So kabayan, what's up? Ngayon pong umaga ay pupunta po tayo sa Chatuchak Weekend Market. At syempre, kailangan po muna natin mag-download ng app ng Bolt kung saan para po itong Grab sa Pilipinas. So, kapag nakapag-download na po tayo, syempre i-open lang natin, type natin kung saan tayo pupunta. Katulad ko, pupunta akong Chatuchak. Pagka na-type nyo na po yun, lalabas na dyan yung mga sasakyan, kung anong gusto nyo sakyan. May motorbike, merong taxi, at ang pipiliin ko po, syempre, ay ang motorbike dahil solo lang po akong pupunta doon. At mas nakakamura po pag nakamotor. Yun na nga lang, risky din kasi wala namang ipapasuot sa yung helmet. At nagbabago-bago din po yung rate nila. Kasi kahapon, bali nasa thirty lang yung pamasahe papuntang Chatuchak, thirty Thai baht. Ngayon, eighty-five Thai baht na. So, depende po sa oras, nagbabago-bago ang kanilang rate. So, yun, nag-uusap na po kami dito ni, ni Kuya kung nasaan siya. At nagpapasundo po ako sa labas ng hotel. In-screenshot ko din po yung usapan namin para meron akong copy nung driver na kinuha ko. Kasi kailangan din po yun eh. Uh, kailangan uh, screenshot natin kung sino yung driver natin para kung ano't ano man, eh, alam natin, 'di ba? So, yun po. Um, papunta na yung aking hinire na motorbike. So, wait ko na lang po.
Oh yeah, that's me.
Okay.
Okay, okay. Doon yung P J Watergate Hotel. Doon kami galing. Malapad ang upuan niya.
จับด้วยจับด้วย
Okay, okay. Pinapalagay niya yung kamay ko sa balikat niya. Mga kapatid, grabe. Nakakalagas maglabas ng kamay sa video kasi baka masagi ang kamay ko. Ano kasi sila, singit sila ng singit talaga. Grabe. Matibay sa, matibay sila sa singitan. Ayan, may, may dinaanan tayong riles ng tren. Ito yung nakita ko dun sa video. Yun yung nakita ko dun sa ano. Pero pwede mo siyang lakarin mamaya siguro pag ano.
Mamaya siguro pag, mamaya siguro pag ano, pwedeng lalakarin ko na lang siya pabalik. Nasa, wala ko lang isang oras, parang Bagasbas to, sent, parang Bagasbas to, ano lang, sentro ng Daet. Distansya niya. Sakyang kabila, nasa may kanan namin. Yun yung pabalik. Baliktad ang kalsada nito. Diba? Sa, sa, sa Pinas. Tsaka yun na nga, katulad ng nag, parang nagbablurred yung video. Tan taran, tan taran, tan tan tan. Hindi gaano, hindi gaano mabilis itong sasakyan ko na to. Hindi katulad nung kahapon. Yun, may nagtitinda. Ah, puto. Yun, puto. Ah, it's okay, it's okay. Atensya na. Dun mo yung pang.
Masarap ditong mag, ano, masarap dito mag, mag ganito, mag ano, mag ganito. Kahit ganito lang ang trabaho mo dito eh, mag ano ka lang, mag rider-rider ka lang, di ba? O, buhay ka na. Mas maghanap ka ng renta. Ayan, may mga toll gate yan, oh, yung toll gate. Ang kalsada dito, maraming toll gate. Yan, so yun, mag rider-rider ka lang dito, buhay ka na. Maraming toll gate. Kahit saan saan. Maganda ng kalsada nila kasi ano, ayan, kalsada, puro kalsada, puro maayos ang kalsada yan. Ay, kaya sinasabi ko medyo malayo lakarin. Pero pwede nang lakarin to. Parang wala akong nakikita naglalakad dito papuntang Chatuchak from P J Watergate. Kung naglakad ka dito, parang wala kang pamasahe. Sarap. Sarap ng bakal dito Thailand, very nice.
Are we near to the Chatuchak Weekend Market? Yeah? Yeah. Malayo. Ang parking Picture siya. Pinicturean niya ako. Ewan ko dito. Kasi parang ito lang yata ang, ang rider na nasakyan ko na nagpicture. Kahapon din naman siya nagpicture. Are we near? Yeah, what's that? What's that? Oh, this way. Okay. Alright. Oh, yeah, yeah. Ito na kami. Umikot lang kami. Hindi kami lumampas kasi wala yata ang daan doon. This way, this way. So, okay. How much?
Uh,
Okay. Okay.
Kabkun ka sa mamang driver. Napakabait ng mga Thailander talaga. Napakabait ng driver. Salamat. Kabkun ka. At ito na po tayo ngayon sa Chatuchak Weekend Market. Ayon sa nagbabantay, eh maaga pa daw kaya sarado pa yung ibang mga tindahan. Dumating ako dito mga nine thirty siguro ng umaga. At yun, kinakailangan kong, para makapag-usap kami ng guard, kailangan kong gumamit ng Google Translation kasi hindi nila naiintindihan ng English at hindi ko rin sila naiintindihan. Kaya yun, para magkaintindihan kami, gumamit ako ng Google Translation. So, eto na po tayo ngayon sa Chatuchak. Let's go!
Wala ka namang mabibili dito. Bakit ganito?